Napanood mo na ba, sir, yung ano, <laughs> ng Makabayan Bloc? Yung press con, nang matanong.
Ay, yung Makabayan na yan, nangunguna sa paninira kay Vice President. Pero nung tinanong sila, ano ba, meron na kayong pruweba na maling paggastos ng Intel Fund ng VP? We have no evidence as of now. O, yun naman pala, wala kayong ebidensya. Kung wala ebidensya, tahimik. Di ba? Hindi naman pwede dakdak ng dakdak. Wala naman pala ebidensya. Yung issue ninyo na sinasabi na ginastos ang 125 million na wala namang budget, wala po yan. Dahil ako mismo ang nagdulog sa Korte Suprema nung kaso laban doon sa DAP, doon sa panahon ni Presidente Noynoy. At doon sa desisyon na yon, sabi ng Korte Suprema, walang masama kung maglilipat ng pondo basta nasa isang departamento. At dahil ang VP ay kabahagi pa rin ng Executive Branch of Government, wala talagang problema kung yung isang line appropriation na walang budget ay lalagyan ng budget ng presidente na galing naman sa kanyang contingent fund. Ano ba ibig sabihin ng contingent? Yung mga gastusin na hindi natin inasahan. Yan, meron pa rin pagkukunan ng pondo. At yun naman po ang nangyari dahil si VP Leni hindi humingi ng budget dahil wala naman siyang ginagawa ng mga panahon na yon dahil siya ay linabanan niya yung administrasyon ni Presidente Duterte, bagamat siya ay tinalagang miyembro ng gabinete, ayun, siyempre wala siyang paggagastusan.
Akala ko kaya wala siyang confidential fund kasi walang confidence sa kanya.
<laughs> Ikaw talaga.
Pwede, pwede, pwede.